Ganito pala kami mag-repack ng aming Big Siomai. Papakita ko sa inyo mga mare kung paano namin siya babalutin. Bali ganyan, nagbabalot ako ng by twenty para i-sell ko siya dyan. Yan yung binibenta namin na one hundred sixty sa gustong mag-avail ng frozen.
Alam nyo ba mga Mars, pag nagbabalot ako ng ganito karami, sobrang saya ng puso ko kasi before, nilolook forward ko lang yung ganito karami na sana dumating yung time na magbabalot ako, yung tipong ikaw na lang susuko sa pagbabalot.
Dahil sa sobrang dami ng kailangan mong ibalot. At eto na nga, dumating na nga yung time na to mga mare. Para sa iba, hindi ganito kalaki yon. Pero para sa akin, talagang napaka big deal niya kasi alam nyo, from the start, one hundred pieces lang yung dati yung binabalot ko.
Talaga.
Ngayon, umaabot na tayo ng one thousand, two thousand. Yung tipong sumasakit na yung likod mo sa pagbabalot. Pero go pa rin.
At
Lagi ako nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng blessings na binibigay niya sa amin, sa paggabay sa amin, lalong-lalo na sa mga reseller namin na walang sawang sumusuporta at laging nag-order sa amin. At isa pa sa mga nakakatuwa mga Mars, before yung mga reseller namin, one hundred pieces, two hundred pieces yung mga ino-order nila sa amin.
before
Pero nitong nakaraan, talagang sobrang laki na yung mga ino-order nila. May nag-o-order ng five hundred pieces, six hundred pieces, three hundred pieces. O diba, sobrang nakakatuwa na talagang yung kanilang business, in makikita mo rin na talagang maano rin, umaasenso, kumbaga, marami na rin silang customer.
uma
Gawa nung ating siomai is quality talaga. Medyo pricey siya para sa iba kasi medyo mahal siya.
medyo
Pero talagang sinusigurado namin na malinis, maayos, at quality talaga yung siomai na maibibigay namin. Sigurado kami talaga mga mare na masarap talaga at babalik-balikan talaga ng mga customer niyo yung aming siomai. Aming kwento ni Mommy Miles, diba? Charot. Eto na nga mga Mars, tapos na ako magbalot ng one thousand pieces. Kaya sobrang sakit sa likod pero okay lang, caring-carry naman at masaya ang Mommy Miles. Mas gusto ko nga mga mare yung mas marami pa dyan eh. <laughs> Charot. Pero darating tayo sa time na yan mga Mars. Paisa-isa lang muna for now. Charot. At eto, nag-prepare nga ako ng thirty pieces ready to eat kasi isi-ship natin to papunta ng Acacia State. Dito lang din sa Taguig mga Mars. Regular customer ko na to mga mare. Last year ko pa siyang customer at talagang hindi pumapalya yung pag-order niya sa akin. Eto, medyo maaga yung order niya. Nasa seven A M. Sarado pa yung tindahan, nag-order na si Ma'am Nikki. Pero okay lang kasi regular customer ko naman yon. At maaga naman ako nagigising kaya for the go. <laughs> Charot. At eto, babalutin lang natin. Dinodoble ko pala yan mga Mars para talagang secure at hindi matapon yung ating siomai. At meron na yung kasamang mga chili oil, toyo, kalamansi, at yung ating fried garlic. At eto na, for the go na si Kuya. Charot. Shoutout nga pala kay Nanay Doring na nag-order ng siomai.
Shout
Shoutout na rin pala kay Owen na masyadong mahiyain. Ayaw magpa-video mga Mars. Charot. At eto, nag-order siya ng tatlong order ng siomai. Masarap talaga yung siomai mga Mars pag maanghang. Tapos, meron siyang fried garlic na napakarami.
meron
Favorite ko yun mga Mare. At ayan lang muna for today's video mga Mars. Sana nag-enjoy kayo at follow nyo na rin ang Mommy Miles sa ating page para more siomai, more fun. Charot. Thank you for watching mga Mars. See you on my next vlog. See you tomorrow.